Pero nanawagan muna ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, huwag na siyang padaluhin muli sa mga susunod pang pagdinig ng Kamara. Pero palagay ko, Mayor Digong, hindi ka naiimbitahan. <laughs> Ito ay matapos ang naging una niyang pagharap sa Quad Comm hearing kaugnay ng investigasyon sa drug war ng nakalipas na administrasyon. Ayon sa dating Pangulo, hindi biro ang 13 oras na pag-upo at pagsagot, lalo na may edad na siya. Sinabi pa ni Mayor Digong, ayaw niyang pumunta pa sa mga hearing dahil hindi sa ayaw niyang sumagot sa mga tanong at mga alegasyon, kundi nais lamang niyang iprioridad ang kanyang kalusugan. Dagdag pa niya, baka maghanap na siya ng pinakamalapit na punerarya kung dadalo siyang muli sa Quad Comm hearing.
Natapos naman ako lahat. Bakit pa ako tatawagin nila? Awa naman sila. Ilang oras kami nag, ano yun? How many hours kami nag, 12 hours kami nag, ano? Biro mo yan. Sa edad ko, sunod ko niya, wala na. Pagtindig ko, diretso na ako sa, ano bang mura? Funeraria Pass o Funeraria.